Barangay Sabang, Naic, Cavite.
Kain kita.
Ha?
Kain.
Maragondon.
Maragondon.
<laughs> Yes. Ay, Standard Insurance. Dito siya banda. So, dito sa Barangay Sabang, makikita din natin yung sikat na pasyalan ay ang Torres Farm. Ah, right side siya. May welcome depot na rin pala dito, oh. Hmm. So, ito ay Naic na. Pasinaya.
Ayun nga, oh, first
Naic, First Park Homes.
Bago lang oh.
Oo. Yung papunta yun ng Pasinaya. Maganda rin pala dito na mag-focus sa Naic, ah. Oh, look at that. Naic, ang ganda. So, ito yung pasyalan dito na ano. Actually, hindi tayo pupunta dyan. <laughs> Dadaanan lang natin. Ayan siya. Oh. Oh. Ayan o. Torres Farm. Ayan po siya. Ang pasyalan. So, ang landmark niya is uh, tabi ng Barangay Hall at saka ng school. Of uh, Torres, ano yun? Hindi ko nakita masyado. So, basta Barangay Hall ng Sabang, ayan siya. Tabi na yung Torres Farm. Ah, so, ahead crossing na siya. Ayan to yung Cavite Technopark. Progressive na rin ang Naic ah.
Kaliwa.
Kaliwa ba? Okay. So, hanggang Jollibee yung video natin. Ipapakita ko sa inyo yung uh, crossing doon. Papuntang Kaybiang, papuntang Tanza, Tanza, tama?
Pag kumanan ka dyan, Tanza.
Tanza. Pagkaliwa, papuntang Kaybiang, Maragondon.
Maragondon. Pag dumiretso ka yan, di ko alam na.
Uh, yes, Naic. Dami na rin mga factory. Ay, factory ba to? Hmm. Yan na yan siya.
Ano ang bahay dito? Naiiba. Ganda ng bahay.
So, this is the proper Naic ba to? Ano yung kaya?
Doon pa yata ang proper na ex may kabila.
Awang ko. So, ay Chowking. Meron na rin na may Chowking. O, diba? May Jollibee. Ito na yung sinasabi kong crossing. So, may Robinson. Ayan siya. Easy Mart lang.
Saan tayo pwede kumaliwa din eh?
Well, dito.
Ay, dito. Mali.
<laughs> May McDo rin.
Doon pa ako pa.
So, may Shakey's.
No left turn dito. Ah, doon pa galing doon siguro.
Mm-mm.
Tingin ka muna sa ano, hindi ko makita.
Sige, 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 sige.
Hindi pa ako doon na paano mapadaan.
<laughs> May simbahan din. Ano to? Mormons? Yeah. Oh. So, that's it for now dito sa Naic. Governor's Drive. Ibayo Silangan, Naic. Yeah. Still, this is part of Naic.